So yun, good morning mga boss, idol and madam. Fishing tayo ngayon. Ngayon lang tayo makaka-fishing. Kasi medyo malakas yung hangin ngayon. Kaya tara.
So yun mga boss, idol, dito tayo ngayon sa spot. Wala tayong pangulam kaya kailangan natin mamingwit. So yun mga boss, dito tayo ngayon sa tabi tubig. Pain tayo. Yan natin kung makakahuli tayo. Madali lang gumawa ng ulam dito. Kung wala kayong ulam, pasyal lang ulit dito sa tabing lawa. Tapos, ayan, fishing lang. Sobrang haba ng lumot ngayon. Ayan oh. Haba ng lumot ngayon. Ganda. Okay. Fight. Mga boss. Huli mga boss. Huli mga boss. Oh. Huli idol mga boss. First catch. Ayan oh. Ganda-ganda oh. Laki-laki. Di na masama. Fish on na naman mga boss. Fish on na naman. Ayan oh. Laki. Laki oh. Ayan oh. Sakto na naman mga boss. Laki pa rin oh. Oh. Ganito kasaya. Ganito kasarap mamingwit. Oh. Nakakalibre ulam. Ang laki niyan mga boss oh. Oh. Ang laki yan. Oh. Dalawa na mga boss. Ano. Fish on. Fish on mga boss, idol. Fish on na naman. Ayan oh. Fish on. Fish on na naman mga boss. Ayan. Pang tatlo. Fish on mga boss. Fish on na naman mga boss. Ayan oh. Oh. Laki oh. Babae. Ayos. Oh. Jackpot na naman mga boss. Fish on mga idol. Fish on mga boss. Okay na. Pwede na. Ang prito. Pritong malutong. Mga boss. Fish on na naman. Napakasimpleng ulam. Oh. Fish on na naman mga boss. Fish on na naman mga boss. Ayun oh. Fish on na naman tayo mga boss. Ulam na naman. Oh.
Fish on na naman mga boss. Ayan o. Huli na naman pang ulam. Ganda-ganda. Pwede na, pwede na. Ulam na mga boss idol. Oh. Ganun lang kasimple mamingwit. Kailangan mo ng pang-ulam, punta ka lang dito sa tabing dagat, tabing lawa. Ulam na, di ba? Oh.
Pauwi na sana mga boss. Nakadali pa na isa oh. Kanina walang ulam. Ngayon may ulam na. Buhay na buhay.
So yun mga boss idol, sana nag-enjoy kayo. Kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutang i-follow and share ang mga video. Salamat. So yun mga boss idol, ako si Craps TV at ako si Talim Island Pride, and thank you so much for watching. Hanggang sa muli. Bye bye.